Hindi lahat ng bata pare-pareho ang paraan ng pagkatuto. Sa special needs at inclusive education, mahalagang maunawaan ang dalawang magkaibang konsepto, ang accommodation at modification. Ang accommodation ay parang pag-a-adjust ng upuan sa mesa. Pareho pa rin ang pagkain, pero mas komportable siyang kumain. Ibig sabihin, hindi binabago ang learning goals, pero binibigyan ang bata ng suporta tulad ng dagdag na oras sa exam o paggamit ng assistive technology. Samantalang ang modification ay pagbabago na mismo ng ulam sa plato. Iniiba ang nilalaman para akma sa kanyang pangangailangan. Dito, binabago ang learning expectations o requirements para matiyak na achievable para sa kanya. Ang layunin, hindi lang makasabay ang bata, kundi tunay na matuto ayon sa kanyang kakayahan at pace. Yan ang AIDApat, edukasyong may malasakit, pantay na oportunidad at direksyong nakaugat sa pag-unawa.
Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!